Sumipat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang maligasa yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang bao-bao mo na! Inaaklas ka na!
Masarap yung fishball. Nagugutom na ako eh. Bili tayo.
Ay, nako, dili ka na.
Halika na. <laughs> Dalian mo.
O, Manang, kami na.
Manang 2 piso nga. Penging pantusok. Ako tutusok.
Takaw mo. Thank you. Excuse me.
Thank you. Ayan. Gusto ko yung malulutong, Manang.
Ako rin.
Anong sauce? Okay, thank you.
Thank you.
Ano, Leg? Kumusta racket natin? Alam mo, hindi ka dapat nagtsatsaga dyan sa barya-barya. Dumikit ka lang sa akin. Aayusin ko buhay mo. Kasi, sayang ka eh. Alam mo, sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Di ba? Ah, ito. Ito, nakita mo to? Ha? Hmm. Tunay yan. Isasabit ko ito sa leeg mo. Pumayag ka lang.
Huwag mo nga ako igaya sa ibang babae dyan!
Okay. Hindi kita mamadaliin. Pero, pag nagka-problema ka, o sumabit ka kaya, nandito lang si Pando. Handang tumulong sa'yo. <laughs>
Sige, tawagin si Johnny. Yung si Johnny. Lamang loob ng ermita yan. Amoy pa lang ng babae dito. Pikit mata niyang sasabihin ko ng pangalan.
Boss, pinatatawag niyo raw ako?
Johnny, may pagagawa ko sa'yo. Kailangan, kailangan ko ang pangamoy mo.
Oh! My goodness! You make sabog my egg!
Oh, I'm sorry.
You are not watching your eyes! Are you the chairman of the road?
Sorry, that was really clumsy of me.
Gonna pay for that? My God!
Oh.
Pick it up!
Oh, I'm really very sorry.
Oh, major problem, ha?
This! Making sabog my egg!
I'm sorry.
Sige.
You son of a bitch! Well, you know, and you, what's your, you know,
I'm really sorry.
You!
Oh, what? Demonyo ka. Sa likod ng mga kamay mo, pati mga bata ako, tinalo mo. Galing. Natagpuan ko rin ang lalaking kasing ko kung kumana. Natawa pa.
Mag-asawang sampal yun, ah. Kailan tayo kinasal?
Anong tawag mo dyan?
Eh di break na tayo.
Iba rin ang demonyong to. Kaya nauubos ang mga turista sa Maynila ay dahil sa mga katulad mo. Hoy!
Anong gulong nangyari dito? Ha?
Sir, sandali!
Kasama mo ito?
Sandali.
Ha?
Itong dalawang loko-loko, dinukutan yung turista. Ayun o, ayun o. Hey! This is your wallet, right?
Yes, that's my wallet. He's right, officer. That's my wallet.
Dali nyo. Ikulong nyo. Kung walang pampiyansa, bulukin nyo sa bilibid.
Pasensya ka na, nabitin yung honeymoon natin. Dumating yung mga gwardiya sibil eh.
Sa presinto.
Ano pangalan mo?
Carding.
Hahanapin kita.
Hihintayin kita. Baka sakaling matuloy na honeymoon natin.
Tama na. Halika na.
Mabuti pa siguro umuwi ka na sa bahay.
Di ba magkasama tayo?
Umuwi ka na. Susunod na lang ako. At saka, i-deliver ko pa itong mga bulaklak na natitira eh.
Uwi ka kaagad.
Oo.
Alam mo sa dating mong yan, dapat ang binibilang mo, yen at dolyar. Pero pag nagka-problema ka, nandito lang si Pando. Handang tumulong sa'yo.
Hindi ko totoo yan. Alam ko gagawin mo, plano mo.
Sige. Dali mo na yung mga dos.
Upakan kita dyan eh.
Boy, sino kailangan mo?
Nahanap ko po si Kuya Carding.
Carding. Carding Ermita.
Oo.
Ayun, nakakulong. Lahat ano kailangan mo sa kanya?
May dalawa akong pera para humailabas siya.
O, sige. Oy, Carding, may bisita ka. O, sige, pasok na.
Salamat ho.
Ba't nandito ka?
Oh, padala ni Ate Loleng. Pambayad mo daw dito.
Saan kumuha ng pera si Loleng?
Ewan ko. Basta nung dumating siya kanina sa bahay, nalalambot. Puro dugo yung palda niya. Alam mo, Kuya Carding, may suot siyang kwintas. Ang ganda, ganyang kalaki oh.
Bakit mo nagawa yun, ha? Bakit sinira mo yung buhay mo? Hindi mo ba inisip ang pinangaral ko sa'yo?
Kuya, nagawa ko yan dahil ayaw kitang maipit sa bilangguan eh.
Wala akong pakialam kahit mabulok ako sa kulungan. Hindi yun ang sapat na dahilan para sirain mo yung buhay mo. Ibenta mo yung sarili mo sa mga buitring yan. Ha? Ano ngayon ang pagkatao mo? Ha? Isa ka na sa mga inayupak na yun. Hindi ba kabilin-pilinan ko sa'yo na huwag ka lalapit kay Pando? Ha? Hindi ba ako pinakinggan?
Kuya, dahil ayaw kitang makulong. <laughs> Kawawa naman yung mga batang umaasa sa'yo. Kawawa naman sila. Kaya ko ginawa yun, kuya.
Libag! Ding, tawagin mo sa Aling Desta manghihilot, ha? Patingnan mo si Loleng. Magdilensya ka ng pera para sa doktor.
Ding,
Magdilensya ka! May asikasuhin lang ako. Hindi mo alam ang salitang awa! Naawa ka ba kay Loleng? 15 anyos lang yun! 15 anyos lang yun! Ilang bata na sinira mong buhay, ha? Ha? Hindi pa ako nakakapatay! Ngayon lang! Pabuhay ng mano kita! Sumipat ka na rito! Ayoko lang makikita pagmumukha mo rito sa Ermita! Ayoko nang malingaso yung amoy mo rito! Buhay ka pa ang bao-bao mo na! Inaakyat ka na! Puh!
Monique! Si Monique! Habulin niyo!
Ano, Joey? Nakita mo ba?
Wala eh.
Ikaw, June?
Wala eh. Salisihan pa yata tayo.
Mag-split tayo. Sunahin lahat ang bawat sulok ng bahay. Dalian nyo!
Tara.
Ano yan?
Pasensya na ho kayo, makikitago lang ho. May humahabol ho kasi sa akin eh. Papatayin ho ako.
Aray ko, Manang. Aray ko, masama naman.
May sakit ho ba siya? Bakit ho siya duguan?
Ewan ko. Ano? Ano nangyari dito?
Baka ho may maitutulong ako.
Aray ko, Manang.
Meron ba pumasok na babae dito?
Wala akong nakita.
Meron ba?
Wala.
Baka nasa kwarto.
Sige.
Ano sa likod?
Ano?
Wala dito eh.
Wala din dun eh.
Wala. Halika na.
Halika na, tara.
Hello. Oh. Sige. Hello pa. Bakit? Tita Beatriz? Kailangan dalhin sa ospital? Sige pa, susunod na ako.
Ikaw? Hindi ba ikaw yung
Ang ginagawa mo dito?
aksidente pagkakapasok ko dito? Kasi
Namumutla ka na, kailangan dalhin ka sa ospital. Saan ang pinakamalapit ospital dito?
Metro Doctors, doon mo na siya dalhin. Kukunin ko yung wallet, isusunod ko na sa inyo doon. Kakailanganin mo ng pera.
Huwag kayo alis dito, ha?
Opo.
Ha?
Opo.
Kuya.
Kailangan na ho siyang i-admit. Kaya makipag-ayos na po kayo dun sa admission. Dun po sa kanan.
Miss, kailangan ko na isang kwarto. Nasa emergency room na yung pasyente. Kailangan daw ho ng kwarto. Pakibilisan lang ho.
Pumunta na lang ho kayo dun sa
Wala ba kayong Tagalog? Puro kayo English eh. Paano ko maintindihan yan? Mamaya mademanda pa ako dyan eh. Ang mabuti pa, tanungin niyo lang kung ano gusto niyo malaman. Tapos sasabihin ko na lang sa inyo.
Nurse, kailangan ko na isang suite para sa misis ko.
Anong ginagawa nitong to dito? Di ba nakakulong ka? Paano ka nakalabas? Pa, ingatan mo ang pitaka mo at baka sungkitin nito.
Wala pa ba yung kwarto, miss?
Magde-deposit ho kayo ng 2,500.
Mamaya na yung deposito. Unahin niyo muna yung pasyente. Maubusan ng dugo yun eh. Ano ba kayo? Naghihintay na yung doktor doon eh. Kailangan ko yung kwarto.
Sorry ho, talagang regulasyon ng ospital eh.
Regulasyon yan. Unahin mo na yung tao bago pera.
Hoy, tumabi ka muna kung wala kang pera. Nang iistorbo ka eh. Tabi-tabi!
Napupundi na ako sa'yo, ha? Tama na! Bibigyan niyo ba ako ng kwarto? Hindi!
Oo nga naman. Dapat ka talagang bigyan. Ang dapat sa'yo, sa PGH, para libre.
Sandali na lang.
Nasaan ho yung lalaki may dala sa kanya?
Nasa admission section po siya.
Kumusta na ho siya?
Kailangan ho talaga matingnan siya eh. Pero hindi pa ho kasi bumabalik yung lalaki nagdala sa kanya. Thank you. Hoy,
Miss, excuse me, dumating na ba yung mamang naka-chalekong leather tsaka itim na sombrero? Nakakuha na ba siya ng kwarto? Kasi hinihintay niya ako, eh, dala ko yung pambayad sa ospital.
Hindi pa, miss. Ayun oh.
Patatagal mo. Hanggang ngayon si Lola nasa emergency room pa.
Hoy, huwag ka magagalit at huwag mo akong sisigawan, ha? Ginagawan lang kita ng pabor, ikaw pagalit. O yan ang wallet mo, walang bawas.
Sandali. Sandali lang. Hindi naman ako nagagalit sa'yo eh. Naaasar lang ako sa ospital na to. Mas importante pa yung pera ka sa tao eh. Mamamatay na yung tao, hanapan ka pa deposito?
Sumisigaw ka na naman.
Hindi. Umiisip lang ako ng paraan kung paano kita pasasalamatan.
Sige na, bilis na, bayaran mo na yung kwarto.
Ha?